Oh, uh, bago pa man hinain yung <clears throat> kasong iyon, and I have to say about those cases, syempre malaya naman kahit sino na dumulog sa Korte Suprema, questionin ang isang um, articles of impeachment at yung proseso maaring uh, ibunga niyan. Pero ang masasabi ko lang and konektado dun sa paghahanda, yung ganyang kaso o mga kaso, hindi dapat maging hadlang.
Ma'am, unahin na namin dahil ito yung mainit pa rin pinag-uusapan itong impeachment case against sa Vice President Sara Duterte.
Yes. Oh.
Bilang possible na tumayo na impeachment judge, ano na po yung preparation ninyo sa ngayon?
Oh, uh, bago pa man hinain yung <clears throat> kasong iyon, and I have to say about those cases, syempre malaya naman kahit sino na dumulog sa Korte Suprema, questionin ang isang um, articles of impeachment at yung prosesong maaring uh, ibunga niyan. Pero ang masasabi ko lang and konektado dun sa paghahanda, yung ganyang kaso o mga kaso, hindi dapat maging hadlang.
Since there's no uh, existing jurisprudence pa po d- dun sa issue na yan, uh, don't you think the Senate on its own should make its own interpretation uh, by exactly yung sinasabi ni Sen Koko by calling an all co- uh, all members caucus na kayo na mismo yung kayo-kayo na mismo yung mag-interpret ano ba yung trabaho ninyo instead of waiting for another uh, branch?
Kaya ko nga uh, sinusuportahan ng buong-buo magkaroon ng All Senators Caucus na sinabi ni S P at handang magpresenta ng argumento si uh, Senator Koko para uh, kung kailangan pang buuin ang aming desisyon dyan, gawin po namin. Um, para hindi na sana kinailangan na i-interpret pa sa ating lahat at sa amin ng Korte Suprema ang konstitusyon.
Sen- As Senator Judge, will you require the Vice President to be present during her trial?
Siguro pag-uusapan pa namin iyon at lalabas sa rules dahil apparently ang rules sa bawat impeachment trial ay naiiba sa isa't isa. So probably pag-uusapan uh, po namin yon. Though I've, I don't think I've ever seen a trial. Iniila, inaalala ko yung mga napanood ko bilang mamamayan noon na mga impeachment trials. I'm not sure I've seen an impeachment trial or any ordinary trial for that matter na wala doon yung Uh, yung defendant sa ordinary trial or yung subject ng impeachment. Pero malamang pag-uusapan pa po namin yon sa pagbuo ng rules.
That's because uh, nakita naman natin in previous uh, events no, sa, sa House na si V P kahit iniimbitahan siya, hindi siya nagpupunta.
Get it.
And do you think this this should be a, a different uh, ano na, kasi these are trial, eh, hindi na katulad ng proceedings na nangyari sa House.
Well, kung nasa magiging sa rules namin na dapat present yung subject ng impeachment, then she should show up.
Before R G, ma'am, may mga hinire na kayong legal consultant para sa impeachment?
Pinag-aaralan muna ng mga abogado sa staff ko. So we're in the very early stages.
Mm-hmm.
So wala pa pong pag-uusap tungkol sa pag-hire ng mga legal consultants. Pero of course, if and when the trial gets underway, yun ang magiging pinaka-interesante sa siguro lahat ng mga abogado dito sa Pilipinas.
Mm-hmm.
And uh, I'm sure there will be those uh, willing and able to help the Senate na gawin yung aming trabaho.
May mga kinukonsider na kayo, ma'am, na i-hire na legal consultant?
Wala pa kasi kailangan pa naming ano, magkumbinsihan sa hanay naming mga senador na tara, <laughs> gawin na natin yung ating trabaho.
Mm. Mm. Oh, R G and then Mav.
Huli na tayo ng ilang linggo.
Have two more questions, ma'am. Kasi sabi po ninyo, uh, impeachment is political. Um, there is, uh, in the past, there was a past survey saying that almost half of uh, the respondents are in favor of the impeachment.
Also, yes.
But there's a new survey from coming from um, W R Numero, um, who is a partner of A B S C B N, um, saying almost half, forty-seven percent, disagree with the impeachment of the vice president.
Mm.
So how do you think, question number one, how do you think are these surveys going to weigh in sa desisyon ng mga senador? Considering it's a political process, we are, it has become an election issue, rightly or wrongly, um, and, and hindi lang for this election, but also for twenty twenty-eight.
Mm-mm.
Um, may mga nagsasabi this is the first real chance of her opponents to take her out with the perpetual disqualification from public office.
Mm-mm. I think surveys are taken into consideration ng kahit sinong uh, mamamayan na nasa responsableng posisyon. And of course, including us here in the Senate. Isang paraan yung kasi na kunin yung pulso ng uh, mamamayan. And at the same time, uh, bagamat nga, gaya ng sinasabi ng mga kababayan natin, impeachments are also political. Pero impeachment trial is a trial. So mm-hmm. kahit siguro yung mga uh, judge o justices sa mga um, trials, no, distinct from the, an impeachment trial, ay talagang sinusubukan nilang magsuot ng garb of impartiality. So again, uh, that will be uh, one of the requirements uh, to us. I, I guess I can't I can't say it plainer than that. Parehong magwe-weigh sa minds namin at sa mga uh, puso namin. And in the end, we will just have to decide based on uh, the the articles of impeachment themselves, the evidence itself, uh, with, with our minds and our hearts na Uh, humanly impossible na ma-divorce dun sa dun sa pakiramdam ng ng ating mga kababayan. Not just about the articles as mm, parang written words lang, pero yung karanasan at yung mga ebidensyang sinasabi at yung mga opinyon na binubuo ng ating mga mamamayan who live through these issues that are at the heart and soul of the articles of impeachment. <clears throat>
Naisip niyo na po ba yung implications nung sa twenty twenty-eight with the perpetual disqualification from public office? Is that something that weighs heavily na, yun na nga, you know, you, you can make the prospect of another President Duterte go away by imposing that penalty?
Of course, it's on our minds also. Kasi isa sa mga mabibigat na implikasyon yan or consequence ng isang impeachment. Uh, and for others na, lalo na yung mga victim survivors na nakatrabaho namin sa mga earlier investigations, na mga earlier issues, para sa kanila, hindi nga ito uh, looking forward eh, lamang sa mga future na mga eleksyon. Para sa kanila, and uh, para din sa amin na mga allies nila, it's also finally a reckoning sa mga past na mga uh, krimen laban sa kanila na never pa nila nakakuha ng substantive na hustisya at saka never pa sa, sa kanilang nakasingil ng accountability. So, in a way, kung matuloy na yung impeachment trial, past and future uh, will collide in the present. And uh, imperfect as any process is, imperfect as any decision is, baka pagkakataon din ito at responsibilidad sa amin sa Senado to give a little bit more of a measure of justice and accountability uh, sa mga hindi pa nakatanggap nito.
Okay, Mav.
Ma'am, <clears throat> hello. Ayan. Ma'am, you already mentioned na yun nga po, past and present future will collide. Um, do you think it would be possible to differentiate si V P Sara dun sa tatay niya na naging presidente? Because a lot of the past investigations ng Senate were concerning mostly the past administration, not really V P Sara po.
Of course, we must distinguish V P Sara from Duterte, the former president. Di naman si Duterte ang ini-impeach eh. Hmm. Ibang process yung napipinto sa kanila, yung I C C. So, labas yon sa impeachment trial. So, kapag matuloy na yung impeachment trial, there is only one public official na implicated dyan, and that's V P Sara alone.
You mentioned lang din po kanina na you're very supportive of the All Senator Caucus, but then for example po, hindi po ito matuloy. Would you go so far as na kausapin yung mga kapwa niyo senador, because you know, you're also friends with them, na Uh, kung hindi tayo magko-caucus, convince them by your own po.
Um, baka ngayon pa lang kinakausap na ni namin ni Sen Koko yung mga kasama namin. So, again, that's part of the uh, normal na ganap dito sa napaka-human na institution natin, napaka-Filipino na institution natin. And sana pag natuloy na yung All Senators Caucus, siguro sa loob nun, maraming kumbinsihan din. So, yeah, no problem.
Sorry, ma'am, yung, so meron po kayong kinakausap ni Sen Koko, and if meron nga po, ano po exactly yung napapag-usapan?
Actually, wala pa akong nakakausap tungkol dyan, pero I'm guessing it wouldn't be impossible if Senator Koko is speaking to our colleagues. At yun na nga, nasulatan na niya yung C S P. Opo, at ginawang public yung sulat.
Okay, ma'am, other topic na tayo. Ma'am, kahit nung December thirty binigay na deadline ni P B B M para nga tapusin na yung mga operasyon ng POGO sa bansa.
Mm.
Pero until now, <clears throat> marami pa rin mga galamay at POGO bosses ang nasa bansa at yung iba engaged pa rin sa mga illegal activities and criminality. So, nakukulangan ba kayo sa hakbang ng mga otoridad o talagang magiging mahirap na completely maging POGO-free tayo?
Mm-hmm. Of course, mahirap maging completely POGO-free agad. Kasi at least nine years na sila o eight years sila nandito mula ng panahon ni Duterte. Pero mahirap man, we can put and we should put an end to them. Diba? Uh, inanunsyo yung ban sa kanila, SONA pa, Hulyo pa, more than a half a year ago.
Mm.
Nailabas na namin yung committee report ng Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality. Uh, last month or early this month, uh, nakahain na yung aming anti-POGO bill.
Mm.
Naglabas ng E O uh, ang Malacanang para bigyan pa ng uh, ngipin yung inanunsyong uh, POGO ban at tuloy-tuloy yung mga law enforcement uh, operations. Pero obviously kulang na kulang pa rin. Yung mga POGO bosses na yan, malamang marami sa kanila andito pa rin, hindi pa lumalabas kasi ino-oversee pa nila yung pag-morph ng kanilang POGO operation sa mas maliliit, guerrilla-like um, uh, operations.
Mm.
May mga bago pa silang modus, no?
Mm.
Mga travel ads, kunong travel ads sa simula.
Mm. Mm.
Pero sa mag-signify ng interest, pa, pa volunteer, pa, pa, parang pasa-sign in nila at ire-recruit nila sa mga scam operations uh, na pala.
Scam. Mm. Mm.
Uh, at meron na silang mga nabiktima, no?
Mm.
Uh, may labindalawang mga Filipino naghihintay pang ma-rescue sa Myanmar.
Mm.
Yung at least isa sa kanila ni-rape ng Chinese boss nila. So yung gender dimension nito, kitang-kita pa rin natin, nagpapatuloy ng matindi.
Um, and so the accountability again of public officials, ang linaw, pinoint out namin yan sa committee report na kaya't pagkatapos ng appropriate investigation ng mga relevant agencies, kasuhan din sila. Kasama si Mayor Criseldo Calugay ng Sual. Dahil nabunyag ng mga hearings namin na yung staff niya ang mismong nagpapirma doon o nagpanotaryo doon sa affidavit ni Guo Huaping kahit wala na pala noon sa Pilipinas si Guo Huaping. Hindi po mamamayagpag yung mga POGO na yan kung walang ganyang mga public officials na nagpoprotekta sa kanila. Uh, and I'm very happy that we are reaping uh, the fruits of our years-long investigation uh, against POGOs, pati dun sa pag-delist ng Pilipinas, no?
Mm. Mm.
Sa F A T F.
Financial Action Task.
Oo, uh, finally, sa, sa gray list na iyon. At ibig sabihin, ganyang kalala, financially as well, internationally as well, yung uh, dinalang mga problema <clears throat> ng POGO dito sa atin. Um, nagsusumbong din yung mga dating POGO employees na pinalilipat lang sila sa mga casinos. Ha? Pero pinagpapatuloy pa rin sa kanila yung mga dating uh, scam operations. So, kulang na kulang pa rin sa kabila ng marami ng efforts. Kaya bagamat uh, pinagpapasalamat ko yung mga iyon, uh, hindi pa rin ako satisfied. At dapat hindi tayong lahat masatisfy kahit ang gobyerno. Dahil maganit talaga na bunutin yung weeds ng POGO na iyan at talagang itapon, no, sa apoy.
Uh, before Marlon, <clears throat> ma'am, during your series of investigations sa POGO, doon na-discover yung possible Chinese spy. And then ngayon, may na-arrest po na tatlong Chinese na may kasamang Pinoy na nag-iikot daw sa mga military camps, including din sa may Malacanang, na may dala silang surveillance sa equipment na kaya nilang makuha yung mga cellphone number at iba pang mga data.
Yes. Mm. Yes.
So, nakakabahala po ba ito, ma'am?
Nakakabahala at nakakagalit talaga.
Mm.
Ang kakapal talaga ng mga mukha, di ba?
Mm.
Ang tatapang talaga ng mga apog, di ba? Nasu- kasunod na yan ng, di ba, yung unang naarestong mga diumanong Chinese spies na yung ganyang mga espionage equipment nila nakaturo dun sa isang coastline ng West Philippine Sea.
Mm.
So talagang nagsasalubong na yung mga issue, yung mga haka-haka at yung mga ebidensyang lumabas kahit doon sa aming mga POGO hearings.
Mm. Mm.
Konektado yan sa presensya ng China sa ating energy uh, system, sa ating power sector, yung kanilang presensya sa ating telecommunication sector. At yan, ngayon nakikita natin yung hindi pa talaga Masettle na issue ng espionage, ultimong sa palibot ng ating mga uh, military at naval at uh, Air Force camps.
Mm.
Uh, hindi pa rin na-settle yung issue ni She Zhijiang, yung confessed Chinese spy na nagsabing si Guo Huaping ay kapwa, uh, tawag ng NICA, agent of influence.
Mm.
So, panakakabahala po talaga at nagpapakita na yung presensya ng China, hindi lang sa West Philippine Sea, pero sa iba't ibang sektor ng ating lipunan at ekonomiya ay intertwined din dito sa usapin ng POGOs.
Mm. At ang kalulungkot, may kasabwat na Pinoy na binabayaran daw na about two thousand five hundred a day.
Wow!
Mm.
Diba? So talagang
Ah, two five nga ba? Ah, pang ah, tour guide.
tour guide. Wow! Baka mainggit yung mga totoong tour guides at operators natin, no, na nag, sobrang nag-suffer at di pa nakaka-recover mula ng panahon ng uh, pandemya. So talagang nakakalungkot at sobrang nakaka-disappoint at galit kung may mga kababayan pa tayong tumutulong sa mga Chinong ito na mag-espiya sa ating sariling bayan.
Okay, Ace and then Marlon. Ace.
Hi, Sensei.
Hello.
Ah, bukod dun sa travel scam, sa tingin niyo lumipat na tong mga POGO dun sa ah, kidnapping kasi sabi ng P N P na eh, yung sa yung sa international student nila na nakidnap eh possibly eh, may kinalaman daw sa POGO.
Oh my God.
Tapos tumataas din ah, by forty na yata yung cases na may kinalaman sa kidnapping ng Chinese nationals. Thank you.
Oh my God. Well, yung pag pagngingidnap nila sa isa't isa, uh, maaga nang lumabas yon na problema, di ba? Bago pa nating tuluyang at matinding inimbestiga ang POGO at yung epekto nila sa ating mga Pilipino. Pero kung yung nauna na nilang pagkikidnap sa isa't isa at sabi noon kaugnay ng uh, pagkakautang dahil sa gambling, kung yan ay may resurgence ngayon, tapos nangingidnap pa sila ng mga Pilipino, no? At kung mga estudyante pa, kung pumapatay pa sa mga driver o household staff uh, nila, ay talagang nakakatakot. At kung yung kidnapping as a whole ay may resurgence dahil sa POGO, so ayan, nakikita na naman natin kung paano ang POGO ay naging pugad talaga ng iba't ibang mga krimen laban sa ating mga Pilipino at laban pa sa mga dayuhan dito sa Pilipinas. So, napakalaking public safety issue talaga.
Mm.
Okay, okay, nice. Marlon.
Ma'am, dapat bang payagan ng B I yung tinatawag na self-deportation? Kasi may, marami daw dun sa mga naaresto, mga, hindi lang mga POGO bosses, pero yung mga POGO employees na mga Chinese who are being allowed na mag uh, uh, self-deportation, sila yung aalis sa Pilipinas? Or dapat po ba yung, yung B I, yung gobyerno, yung mag-ensure na talagang pupunta sila dun sa destination nila? Kasi may mga reports din ng P A O C na nakuha na nagkakaroon ng parang stopover. At doon, pag nag-stopover, nakakatakas yung mga na-deport na POGO employees.
Yeah, yung layover. Mm.
And hindi natin alam kung babalik sila, makakabalik sila sa Pilipinas o pupunta sa ibang lugar para makapambiktima ulit.
Oh, that's interesting and uh, important. Lalo na kung yung stopover ay mga bansa, halimbawa tulad ng Cambodia, na dati ng hub ng POGO at mula doon dito sila pumunta. At nung araw ng SONA, pagkatapos i-anunsyo ang ban, na-pick up yung chatter sa mga Chinese websites na yung mga POGO dito ay naghahanda ng lumipat o bumalik sa Cambodia na naman. Na alam din natin na human trafficking uh, destination para sa mga Pilipino na binibiktima sa mga POGO at scam hubs uh, doon. Importante din iyan dahil naging pattern din dati na halimbawa yung mga dineport mula rito, mula sa POGO hubs dito, ay bumabalik lang naman. Or kung hindi pa nakakaalis dito, halimbawa yung POGO hub sa Porac, Pampanga, yung mga workers doon later nahanap mm. sa POGO hub doon naman sa Cebu. At uh, showing yung interlocking directorates din ng mga POGO hubs dito sa Pilipinas. Or yung mga na-rescue sa POGO hub sa ibang bansa, inuwi dito, mga kababayan natin, nagre-repeat victimization uh, doon sa ibang bansa. So, importante sana na kahit may so-called self-deportation, mm-hmm. na in fact isa sa mga unang ipinanawagan ng ating mga otoridad, syempre, kung lalabas sila sa Pilipinas, dadaan naman sila. Dapat dadaan naman sa Bureau of Immigration. And for any vetting as well ng ating mga law enforcement authorities na uh, uh, innocent victim survivors ba sila, pa self-deport, or nagkaroon ba sila ng criminal record dito, dapat malaman din, lalo na kung later on magtutour na naman sila dito or papasok na naman bilang uh, workers. At kung may ganong mga criminal records, either way, sana magkaroon ng uh, cooperation, coordination sa mga immigration authorities dun sa ibang mga bansa, whether yung final destinations nila or kung saan man sila posibleng mag-stop over, para siguruhin na talagang makakarating sa dapat uh, pupuntahan at hindi magdi-detour somewhere, no, mm-hmm. uh, to the detriment ng hindi lang Philippine pero regional na na efforts na tapusin itong POGO um, uh, nightmare na ito. <clears throat>
Don't you think, ma'am, lahat na yung deportation dapat gawing mandatory instead of payagan yung sinasabi nga nilang self-deportation?
Well, uh, ngayon ko rin lang narinig kasi yung term na self-deportation.
Self-deportation.
Uh, kung deportation talaga, so dapat may organized action uh, sa panig ng sending government at yung pagtanggap din sa kanila nung uh, receiving government or gobyerno man ng home country nila.
Sa espionage lang, don't you think the Senate or that should, kasi may naka-file na bill si, I think it was uh, Senator Jinggoy na
Jinggoy Estrada.
Mm.
on uh, para palakasin yung espionage law sa Pilipinas.
Ah, yes.
Kasi ito uh, sunod-sunod na naman yung uh, uh, arrest ng mga Chinese national allegedly involved in spying.
Yeah.
And sinasabi po ng A F P and N B I, although hindi nila pinangalanan yung yung China, pero state-sponsored daw yung mga galaw ng mga tao na to.
Mm. Yes. No, I definitely agree with S P Pro Temp uh, Jinggoy Estrada at uh, uh, maaga, maaga ko na rin ipinanawagan na i-update at palakasin uh, yung ating anti-espionage laws. Lalo na't ang China, for one, meron siyang mga uh, espionage or national security laws na nire-require yung mga mamamayan nila, kahit yung mga state-owned enterprises nila na nagnenegosyo dito sa Pilipinas o kahit sa ibang bansa, na kapag hiningan nila ng impormasyon, uh, obligado silang magbigay, kahit siguro to the point of spying. So, sinusuportahan ko din yung panawagan ng N I C A nung nagsalita sila sa huling hearing ng Senate Committee on Women tungkol sa POGOs na precisely i-update uh, at uh, palakasin yung ating anti-espionage law dahil yun ay originally para lamang sa times of war. Pero peacetime, wala po. Eh, nag-iba na yung espionage eh. Hindi lang tuwing gera ginagawa ng ibang mga bansa. Kahit tulad ngayon, wala namang uh, gera, wala namang hot war. Pero ayan, patuloy yung pag-aresto ng ating law enforcement authorities sa mga dayuhang ito, mga Chino, na di umano nag-eespiya pala sa atin.
Okay, last three question. Ah, Raymond.
Ma'am, yung ah, dun- balik tayo dun sa issue ng parang may collaboration na nangyayari from s- ah, certain individuals or sectors supporting yung Chinese narrative tuwing may issue na lumalabas.
Right.
Ah, many times uh, naobserbahan na yung social media natin flooded with Chinese narratives. Uh, supposedly uh, may mga sumusuporta sa kanila. How how does it uh, how do you look at this na nangyayari instead of supporting yung Philippine stand? Kung minsan ay mas mabi- matimbang pa yung pagsuporta niyo doon sa narrative ng mga Chinese authorities?
Iyan ay bahagi talaga ng influence operations ng China sa buong mundo. And we feel it very strongly here in the Philippines na tuwing bubuli nila tayo sa West Philippine Sea or merong ta- anumang issue na may ginagawa silang um, masama o mali sa atin, maglalabas talaga sila ng kanilang mga propaganda na pinasisinungalingan yung nararanasan ng ating mga mangingisda o Coast Guard o Philippine Navy o iba pang uh, mga kababayan. Uh, ginagaslight nila tayo na hindi naman namin ginawa yon, and in fact, kayo, Pilipinas, mga Pilipino, ang lumalabag sa aming karapatan. And I would expect that from Chinese uh, state-owned media. Pero hinding-hindi ko aasahan at hinding-hindi ko matanggap. At talagang sobrang masakit marinig o mabasa uh, o makita mula sa sariling mga kababayan. It is very regrettable. Not something na aasahan uh, sa kababayan o sa isang mamamayan ng Pilipinas. Unfortunately, yun ang name of the game ngayon ng Beijing. But uh, talagang uh, lumalaban talaga yung kalooban ko sa ganyang uh, gawi ng ilan nating mga kababayan. <clears throat>
Related to the, uh, related to the twenty twenty-five uh, election, mm. may mga grupo na nananawagan na huwag suportahan yung mga supposedly a suspected o candidates who are suspected to be supporting yung Chinese narrative or masyado silang tahimik when it comes to issues regarding the West Philippine Sea and POGO and other issues related to the relations between the Philippines and China. Would you support such uh, kind of call, ma'am?
Uh, partly, yung mga tahimik, um, baka may iba't iba silang konsiderasyon, although I think regrettable yung pananahimik dahil pag inaatake yung ating bayan, pag inaatake yung ating mga kababayang mangingisda o Coast Guard o Navy personnel, uh, dapat nagsasalita tayo. Pero I would I would support that call uh, dun sa mga uh, sinasabing sumusuporta sa Chinese narrative. May may termino nga kahit dati pa eh, Manchurian candidates, yung mga sumusuporta o sinusuportahan ng Beijing. Kasi ang linaw na eh, kahit sa mga napaka-recent issues, kung ganong kasama ng mga state-sponsored ng China na mga gawain dito sa ating bansa. Yan man ay POGO, yan man ay pakikialam sa ating energy sector, yan man ay pakikialam sa ating telecommunication sector, yan man ay uh, tahasang pag-espionage uh, laban sa ating bansa. So, At this point in time, klarong hindi natin kaalyado ang China. At kapag may importanteng proseso tayong gagawin tulad ng eleksyon, napipili tayo ng ating mga leader, dapat klarong para sa Pilipinas at national interest ang kanilang uh, magiging paggogobyerno o uh, uh, pagpapasa ng mga batas at hindi para sa interes ng China na makakasakit uh, sa, sa interes ng ating bayan.
Okay, Mav.
Ma'am, you remember after po nung SONA ng presidente na sinabi niya nga po na ibaban na yung POGOs, there was a time na wala na talaga yung mga scam texts, parang nanahimik po talaga lahat.
Right.
Why do you think nagkaroon po ng resurgence recently?
Yeah, napansin ko rin nga yan eh. And it's really very worrying na totoo, dumadami na naman yung mga kababayan natin, kahit yung mga kamag-anak natin, mga kaibigan, nagrereklamo na, wow, may resurgence na naman ng mga scam texts and messages. Kumpara nga nung panahon ng Hulyo, Agosto, nung nakaraang taon, ang daming ang napans- nakapansin na, wow, talagang drop. Kung hindi man zero, steep drop.